O, tek lapit ka video. Yeah. <laughs> Si Manuel.
<laughs>
Tapos! Si Manuel din. Dramatic mo.
Eh, si Manuel, dramatic ko.
Yeah!
Yeah!
<laughs> Ay.
Aray! Itong ganyan, Mark.
<laughs>
Yung aso pa, yung aso pa.
Tama na.
Yung aso pa.
Yung aso.
Ah, awa ka mo, Ben. Sabay bigla kinagat ang ano, ang mukha, ang kamay ni Win.
Lapit niyo mukha niyo.
Oh.
Pag ano sa aso, kagat agad.
Kawawang bata.
Kaya daan yung truck niyo pa.
Truck ha? Anong truck?
Bigla na ganyan, oh. Yeah!
<laughs> Gagawin. Ingit naman to si ano.
Ade.
Lagay ko pa naman to sa ano.
Hindi nga dyan.
Hindi, sa YouTube.
Age!
Pwede, marunong ako.
Anong title? Yak, hindi.
Jamming branches.
Oh, dali, video.
Pay, ha?
Lamaslog natin kanariyak, lamaslog. Lagi nila sa YouTube. Lamaslog kasi sa
Ah, yun. Saka yung naga, isa, ano?
Patong lang ah. Bigla ka nagataba.